Ganun po, pag-invite sa marami, hali kayo din eh. <laughs> Ang ganda oh. Ay, ang Red Lady talaga oh. Red Suave Lady. Ah, pagkaganda po ng loob. <laughs> Yan, masarap sa papaya oh. Mm-mm. Ay, walang jong ka rin makaka-order na ulit ng pananim. Aba. Yan, anong pagkakaigi nga. Ayan po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating papaya po. Ito po yung nangyaring ganap sa ating papaya, ano po. Kung mapansin niyo po, ang ating papaya ay binabawasan ko po ng pambintang panghilaw po ba? Oh, yan. Ito po ay marami na pong naging nabawas. Oh, yan. Ba, may mga ilang ano na rin po pala hinog. Siguro mapa-order na rin natin yan. Yan, marami na po, halos lahat po. Kung sususugin natin ay may mga bawas na. Aho. Ara naman, bago pa lang po itong nag uh, bubunga. Ito po yan, kamukha po na rin. Halos yung malalaki na lang ho natira, pangpahinugin. Oh. Yan. Meron pa rin po naman dyan pwedeng panghilaw. Oho. Yan, yung pong ibang nagtatanong po sa atin, ano, ba't ka best friend hindi na pinahinog? Ay, gana rin po. Yung ating pong papaya, ay digat binawasan ho natin ng pagkakapal na dahon. Nung bago bumagyo at bumabagyo, ano po. Ay ngayon po ay parang ang sabi sa atin ng technician, ang papaya daw talaga kumukuha ng pagkain ay sa dahon. Ay napag-isip-isip ko po na bawasan ng sariling aral ko na po yun, ano, bawasan ng bunga at gawa po ng anipis na ng kanyang dahon. Tingnan mo po naman, naka, kumbaga parang nakakaawa ay alin pa yung kakainin nila kung galing sa dahon para maipakain sa bunga, ano po. Kaya ho yun ang naging sanhi. Yan, oh. Marami na po tayo nakuha dito, oh. Nagkakailang kilo na. Ilang days na rin na pinagbabawasan po natin iyan. Yun po ang dahilan, oh. Yan, kamukha po na rin. Ang dami na rin, oh. At saka po pati protection doon sa puno. Para gumaan-gaan. Aho. Woo! Yan, ito po. Marami na po, oh. Yan. Para po, yun po may para sa akin, yung aking ano-ano, na idea ba, para napaisip ko, aba. Ay, tiyan mo po naman, no, kamukha niyan. Mas marami yung bunga kumpara sa dahon. Oh. Para lang sa ano natin, sa pera. Maraming gagastusan, wala na tayong gagastusin. Oh, adi yun din po ang naging sanhi. Para mas hindi rin po nakakaawa yung ating puno ba. Ah, oh, yan, yan po. Mamaya po lahat po ating paglilibutin iyan. Pero meron na rin mga ano, oh. Yan.
Meron ng mga parang bidlaw. Oh, ito pa. Meron. Malapit na rin katang mag-order. Yan, ito pa po. Oh. Kadamage, babawi pa naman po yan. Hindi naman po yan totoong sira. Aho. Yan pa, oh. Hinog na to ah. Hmm. Ready to eat na to ah. Oh. Laki, ready to eat. Ay po. Ready to food. Walang dyan lalagyan ko isa. Para pati nagkaano na. Pero matigas pa naman po. Yan, ready to eat na po. Oh, oh gara. Putis, walang ka. Sumunod pa isa. <laughs> Panggulay yung isa. Oh, may sumunod po ay. Yeah, hilaw rin isa. Malaki-laki din. Yeah, makakapagluto. Hmm. Hindi ka muna, mamaya kita. Ari muna. Oh, papaya. Yan pa po. Halos lahat po karamihan may bawas. Oh. Ayan pa oh. Iilan na oh. Pagbibilangan natin yung malalaki oh, aba. Tayo kakain muna na rin oh. Ayos to. Madaming vitamina po ito. Vitamina. Vitamino. Naay po ating papaya oh. Oh. Hali kayo din eh at ating titikman ari. Oh. Ganun po pag invite sa marami, hali kayo din eh. <laughs> Ang ganda oh. Ay, ari ang red lady talaga oh. Red Suave lady. Ah, pagkaganda po ng loob. <laughs> Ay talagang ay panalo, walang kalaban po ay. <laughs> Hali, parinig po kayo din eh. Oh. At ating matikman ari. <clears throat> Mm. Aking babaakan po ng dalawa. Maiuwi ko po yung iba. At baka po ako na may mapag-inaman. Ay palagay ko ito po medyo ano din ay nakakalambot ng dumi. Ay pag uupo ako na sa bulwari ko hindi na i-erase. Ah, yan oh. Hali, kayo din eh at ating titikman aray. Oh. Na ay, at tayo nakadali ng papaya oh. Try din po natin kung sisibol di sa mga puno.
Halika kayo din, atin susubukan pataubin ari. Oh. Mm. Mm-mm. Parang melon. Mm-hmm. Yan, masarap sa papaya, oh. Mm-mm. Ay, walang yung ka rin makaka-order na uli ng pananim. Aba. Yan, ang pagkakaigi nga. Mm. Aba. Ang sabi nung nagluto ay, nihain po ba yung tinula? Abay, naubos ay manok. Ang sabi nung nagluto ay, abay, nahambang itak. Bakit daw po? Sabi nung isang kumain, ay, hapain ko na yung papaya. At hindi daw mapapakanaba, abay, tira daw ay puro papaya. Manok daw laan pala ang kinain, aba. Ay, <laughs> dahil andin daw pagsubot, abay, tikat. Masasayang. Hmm. Ay, ano, sarap. May tamis sa bandang likuran, no? Sa likod, ah, sa huli. Mm. Mm-mm. Malinamnam pati. Dalikat iyong tikman. Mm. May sabaw-sabaw po sa huli. Mm. Eh, eh. Makaka-order ulit tayo. Kakasamid. Isa pa. Ano yun? Hmm, natubo kayo. Magiging Tagalog na naman po yan, variety ngayon. F two. Eh, eh. Ang sarap. Parang melon. Mm. Mm-mm.
Panalo po. <clears throat> Ay, talagang maganda. Pakiramdam ko po ako nabusog ay. Oh. Ay, may ako naigihan. Aba, ay pagsunod po at kayo hinayinan ng tinula na may papaya, ari po yung tip ko sa inyo. Ay kakain kayo ng papaya. Ay wala yung ay kung nabunot nun yung itak. At nahapa yung papaya ay hindi mapapakinabangan. Ay hindi daw pala ika nangangain. Ang dami ring alam ay ano po. Aba. <laughs> Palay, nahambang itak pagkatapos daw kumain. Hindi daw pala napapakinabangan yung papayang iyan. Naay pa po. Ang ating papaya. Yan po'y binawasan na natin ng dahon. Ay naay naman parang nalanta oh. Ah, ah. Yan ito. May dayo na aso oh. Hayo! Diyan ka pa sa garden. Suy, uwi! Yan po oh. Nang aapak ng ano oh. Hayo! Psst! Nang aapak po. Ay, nakuha yung butas oh. Butit lumabas. <clears throat> Ayan po yung ating mga papaya oh. Ay pakilasa ko na ano eh, nalanta. Buti pala't nabawasan natin to. Oh. Lumalanta. Malaking hina din po. Ari nga po ay oh. Yan oh, halos lalapat na. Ako po ay awa din. Nagiging ano sila eh. Parang pilit lang yung pagkaka ano nung katawan ng puno ng ating pong papaya. Ay ang natirang dahon ay malalapad ay ilan. Mm. Tingnan mo po. Kagaya na rin. Eh, eh, eh talagang. Ang malapad lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, ito po naman ang bunga. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, ari pang malalaki. Ay, ari ay kung sa tao ay kabataan, kalakasan kumain. eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ay, fourteen. Oh. fourteen, lima lang ang malapad na dahon ay hindi pa magtig-iisa. Kaya huyaan. Ako napapaawa din. Aba. Ay talagang Susuportahan pa po natin ang pataba. Nalagyan na rin po natin yan ng mga chicken manure. Ay mas masusuportahan pa po natin. Oh. Yan pa oh. Yung iba oh. Ganun po halos lahat oh. Are oh. Medyo makasig-kisig ang puno. Oh. Ayos-ayos at marami-rami natira. Ay talaga po naman aking nilampong nung nabagyo ay at gawa ho ng kung bumagsak naman siya. Ay lalo namang no choice, patay. Mas lalo naman nakakaawa, ano po. Ari pa oh. Yan oh. Ating mga papayang ari. Lahat ay may bawas. Oh. Yan. Ito po ay yung medyo mas nauna nating harvestan ng hilaw. Ay mas nagarbo po yung kanyang dahon. Oh. Yun ang nakikita ko po. Katulad nito, makakapagbigay talaga siya ng ano at ang taas ng ano niya, ng mga dahon, oh, ang lago. Eh eh. Yan. Ay ano, ano nga rin po ba naman ang magagawa ko ano? Ang talagang kalamidad. Yan pa po. Oh. Yan po ang naging sanhi ng pagkabawas natin ng dahon nga niyan. Oh. Tapos po ito naman ating papaya. Pinaplano ko po ay singitan na dyan sa mga gilid. Oh, gilid. Yan. Baka po tayo u-order na uli ng pananim. At talaga po naman durong sarap din nga ah. Oh. Yeah. Siguro sasangatan ko na one by one. Kumbaga bago pa lang mawala ang ating lahi niyan, meron nang makakapalit. Hindi man siya magpangabot ng pagbunga, ay di kahit pa paano may nakaumang na. Oh, uumangan na po ba natin? Oh, dito sa mga gilid na ito, lalagyan na po uli natin. Talaga pong sa totoo na may ano ah. Ang sabi nga ay pag may umaga, ah, pag may gabi may umagang darating ah. Ah, oh, yan. Ibig sabihin kung sila ay hapon na, ari mga papaya natin, lalagyan natin ng pang-umaga. Ari lalagyan natin. Oh. Dito meron na rin po na deadbull dito, ilan? Tatlong puno na po, yun namatay. <clears throat> Yun pa oh. Yung isa natira upos na laang.
Yan. Siguro po lalagyan natin. Pag may ma-order na po tayo dito, mga ilan? Mga kinse kapuno po, siguro. Magsisimula na po tayo maglagay diyan. kinse puno. Ayun po, yan po ang update sa ating ano po, papaya, Red Lady. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Yan, ingat po ang lahat. Basta po yung billing ko sa inyo, kakain kayong papaya. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.